Anyway, it's Christmas Eve, so ayun, naggala lang kami, bumili kami ng pamasko for us. So, ayun lang, sana may konting handa kahit pa paano. Hopefully. Bye! Saglit lang to. Uwi kami agad. We're here na sa Landayan.
Wala na ibang bag.
Basta kuko, oh.
Ito.
Ay, ang cute ng mga bag.
Ano to? Ito.
Mura lang ito.
Ang dami ng tao, guys. Hirap na tuloy ako.
XL na lang po.
We're stuck in here. Dahil piniprint pa.
Iwalay itong isa.
Apo. Pang maangas. Okay, so Robinson naman kami. Warla na si Jopay. Jopay. Anyway, it's Christmas Eve, so ayun, naggala lang kami, bumili kami ng pamasko for us. So, ayun lang, sana may konting handa kahit pa paano. Hopefully. Bye! Saglit lang to. Uwi kami agad. And hi, Ben. For the free wifi ang mga person. Napatambay na kami dito.
Kaya pala gusto yung effort dito. Milk tea. Milk tea, guys. Buding. Pauwi na kami, bye. Daming gifts. Pero hindi sa akin yan lahat. Bored. Okay, again, it's Christmas Eve. Ano, nakalimutan ko magpalit ng t-shirt. Kanina ko pa to suot. My gosh, kita sa vlog ko. But anyways, eto na yung huling caroling namin.
Pangit na tuloy ng mas buko. Hi guys! Bye-bye!
Konti na naman kami ngayon, pero go lang. Para sa Christmas party.
Ilalaban! Ilalaban ng
Asa na si Jopay ba? Okay, since wala kaming gagawin sa bahay, mga caroling kami. May nagpapaputok kasi nakakatakot.
Wala ka nang makalakad.
Advance Merry Christmas, guys!
Tara, puyat!
Nakalimutan ko na ngaroling pala kami. Hindi ako nakapag-video. I forgot.
Ay may liwanag, ang liwanag na ito'y mula sa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas, sa init ng mga yakap, maghihilom lahat ng sugat. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you. Merry Christmas po.
Okay, malayo-layo na tayo, guys.
Parang resort eh, no?
Ganda ng bahay.
Parang resort.
Wala kang tao, ang kulit nila. Pauwi na kami, guys. O, diba? Saglit lang kasi Christmas Eve naman ngayon.
Uwi na po kami. Pagod na po kami.
So, nagse-celebrate with fam na lang and friends.
Naka. Pagod kami lahat.
Sige. Bye, guys. Merry Christmas, everyone. Everyone, Merry Christmas.
Sandy, tabi, ano, tatanga-tanga ka dyan.
Tara sa.